So yun guys, magandang gabi. Yan, welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Grabe, massive crowd na naman mga Q dito po sa Guimbal, Iloilo. Tingnan nyo naman guys, yung dami ng tao na nandito ngayon sa concert venue po ng ating idol, Elias J TV. Ito po ay kuha 8:30 PM ngayong gabi guys. Tingnan nyo naman mga Q, punong-puno na po yung malaking concert venue mga Q. Tingnan nyo naman, oh. Hindi na po mahulugan ng karayom guys. Ayan. Grabe naman tong concert na ito. Kita nyo kanina mga Q, yung venue. Napakalaki. Napakalaki ng venue mga Q. Kaya po 60 to 70,000 mga Q ma-accommodate sa venue. Pero tingnan nyo guys, oh, parang sumobra yata to. Ayan, ewan ko lang guys ha kung sakto yung estimated ko. Kasi wala na, wala nang space mga Q. Halos ano na talaga, tao na lang talaga yung makikita mo. Massive <laughs> talaga mga Q. Yan, malawakan talaga tong ano. Halos lahat sakop na nila mga Q. Grabe talaga, history na naman. Nakita ko sa isang post sa Guimbal, Iloilo yata yon. Ayan, history na naman daw ito. Yan itong gagawin ni Elias J TV guys. Kasi tingnan nyo, sobrang daming tao. Halo-halo po yung tao dito mga Q. Hindi lang po taga Iloilo, meron daw taga Capiz. No bro, taga Capiz. Yan, may taga Roxas. Meron pa taga Boracay. Pumunta talaga dito mga Q para lang makita na mag-perform si Elias J TV. Tingnan nyo naman guys. Grabe talaga yung idol <laughs> natin. 8:30 pa lang yan mga Q ha. So, asahan natin guys na dadami pa yan. Dadami pa yung tao na yan. Mamaya, yan, pag malapit na po talaga silang lumabas ang ating mga idol, Elias J TV. Tingnan nyo naman mga Q. Grabe. Napakaraming <laughs> tao guys. Malat na malat na ako mga Q sa kaka-voice over natin dito. So, ayan. Rain or shine ang concert ni baby ko. Kalma kayo guys. Yan. Rain or shine naman talaga. Yung problema dito guys, siyempre alam naman natin si Elias J TV mga Q, ay kapag nagpasaya po yan ay 100% po talaga. Yan. So wag naman sanang umulan mga Q, kasi pag umulan yan mga Q ay basaan na naman to yung mangyayari nito. Yan, maliligo na naman yung idol natin ito sa ulan. Guys, alam naman natin na may iniinda pa yung ano, kakagaling lang yun mga Q. Actually, hindi pa siya 100% talagang nakarecover doon sa kanyang sinat.
mga Q. So yun lang guys, yan lang muna yung update ko sa inyo. Ayan, so habang hindi pa po lumalabas ang ating mga idol Elias J TV mga Q, ay try ko pa pong mag-update sa inyo sa mga kaganapan dito ngayon sa Guimbal, Iloilo, sa concert po ng ating idol Elias J TV. So yung live natin, maya na yun, pag ano na, paglalabas na po talaga sila guys. Ayan, kasi sila naman talaga yung inaabangan natin dito mga Q. Yan, sa paglabas mismo nila Elias mga Q, ay doon na tayo mag-set ng live natin guys. Ayan, sana panoorin po ninyo yon mga Q. So ito lang po muna yung update ko sa inyo. Ayan, na ito po, sobrang dami pong tao ngayon ang nandun sa Guimbal mga Q. Kahit sabihin natin guys na pabalik-balik na po sila ng Iloilo mga Q, pero yung tao talaga guys ay hindi pa rin mapipigilan. Sobrang mahal na mahal talaga nila si Elias mga Q. Ayan. So sabi ng iba, pabalik-balik na daw sila dito, suki na daw sila Elias. Yan, kasi dati Passi, tapos itong mga nakaraan lang guys, naglambunao Iloilo sila, September 2 yun. September 3, nagkabatuan Iloilo. Yan, ngayon naman, dito naman sa Guimbal, Iloilo guys. Pero ito, tingnan nyo naman yung crowd. Sobrang dami pa rin mga ka-Q. Grabe, ayan no, hindi na pumahulugan ng karayom yan guys. Yan, puro na lang tao talaga yung nakikita natin hanggang doon sa pinakadulo mga Q. Wala na talagang space mga Q. Kung pupunta pa kayo mga ganitong oras, ay doon na talaga kayo sa pinakadulo. Ayan no, napakalayo mga Q. Yan, napakalayo ng tao guys. Yan. So mabuti na lang yung iba kanina, nandun na. Yan, alas 3 pa lang guys. Yan, nandun na yung iba kanina. Kasi alam na alam naman talaga nila na dudumugin talaga at marami talagang tao. So pag medyo mahuli pa sila mga Q, so alam na alam nila nandun na sila sa medyo malayo. Yan. Kung kayo ngayon pa lang kayo pupunta, yan,
Na kayo ng oras pa lang, 8:50.
kung ngayon pa lang kayo pupunta guys, nandun na siguro kayo sa medyo malayo na na area ng venue na ito. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po mga ka-Q. Yan, sa mga taga Guimbal Iloilo. Yan, ingat-ingat po. Ayan. So hindi naman siguro uulan to guys kasi maganda po yung panahon dito sa Guimbal Iloilo ngayon. So maraming salamat guys sa panonood. Abang lang kayo sa mga update pa natin mamaya dito po sa concert na ito ng ating idol Elias J TV dito po sa Guimbal, Iloilo. Idol Elias, saan ka na? Antok na bi. Uy, maaga pa naman. 40 minutes left na lang oras ko, hehe. Huwag ihapon si Elias kaway pa nga maoran. Dumala oran. Yan. Paus. Kakanta boring. <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat. Ingat mga Q. Abang-abang lang kayo mamaya sa mga update natin. Please like, comment, and subscribe guys. Pakiclick na rin yung tiny bell button para ma-notify kayo mamaya sa mga update natin, sa upload natin dito po sa inaabangang concert ni Elias J TV dito po sa Guimbal, Iloilo. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Ingat po.